Good evening. Ito na po yung handa ni Bornok. Adobong manok. Ayan, luto na. Kakain ba kayo adobong manok? Charan, di ba? Presko pa yan. From the farm. Yun, kita-kita niyo. Lasang-lasa. Dagdagan pa yung Adidas. Branded Adidas. Yan. Ayan.
Meron.
Tapos si Inday naman. Ayun. Kilawin. Wow.
Gagawa ko ng kilawin, mga pongga.
Ito yung paborito nyo. Pampa-high blood. Yan.
Inihaw na baboy.
Yung lampo. Yan, oh.
Eh, bukas naman kay pampalublad kasi ano.
Usok-usok pa. Yan.
Pipino.
Yan, oh.
At saka,
Gusto nyo ba yan? Sarap-sarap.
at dahil diet kami, ito ang aming lechon.
Yan.
Guys, Ipagita yung isda.
Yan. Sarap-sarap, oh. Yan.
Ito yung lechon namin.
Oh, sarap-sarap.
Ba?
Laki, oh. Oh.
Fresh pa yan, bagong huli yan.
Sabi ni Santos, dapat buhay daw kasi gawin niyang pit. <laughs> Huli niya daw niya. Ay, kawawa daw yung mga isda. Bakit daw ang isda hinuhuli? So, ikaw na kakainin mo.
Oo, masarap yung kinilaw natin kasi maraming beaches.
Yan. Yan, ayan. Yan, kilala niyo ba yan? Nakain ba kayo? Kilawin ng mga Bisaya.
Sila makain mga Tagalog.
Pero, ang Tagalog pag makatikim, hahanap-hanapin.
Mga Bisaya lang kumakain.
Yan.
Mga Tagalog ko na mga kaibigan ko.
O, di ba? Yan.
Di makamupun.
Sarap-sarap na yan, no? Sige, mamaya, ha? Abangan natin kung ano-ano yung mga handa pa namin. Okay, ayan na po yung handa, oh. May kulang pa isda na. Sarap ng sausawan. Yan, oh. Yan, dinuguan. Oh, di ba? Ito, alam niyo na, pampa-high blood, oh. Manok.
Tapos may lechon kami, isda.
Yan. Tarap, tarap. Yan, oh, di ba? Wow, sarap. Yan. Ayan.
Kulay po.
Yan. Ayan. Ayan. Ayan.
Hello!
Hello!
Ay, salamat talaga dumating kayo. Ang talaga akong message. May pamalit dito si ano, Mama Uy.
Ayan. <laughs> Ayan.
Ay, wala si ano. Pasok ka there, pasok. Ano ba anak eh?
Ayan.
Mama ko mamaya.
Ayan.
Ipasok mo tayo.
Ayaw na? Ayaw na, ma'am.
Sa Manila siya.
Ina.
Si Ma'am Red, sasama ko sa anak na.
Ah, sige. Pasok ka lang.
Ayan na, oh, diba?
Dalawa yung nandun sa ano.
Sarap.
Spirit, Amen. Thank you, Lord, for the food that we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Anong secret wish?
Ayan.
Pangakwan, pangayabang.
Walang tono. <laughs>
Hindi na
No!
Oo.
Hindi ko
Oo. Walang tono.
Ah, dali na.
magtulo. Sana mas tumangkad ako.
Oo. Oo. Ano? Ayun lang? Diyos mio. Yun lang? Yun lang?
Ayaw maging panda.
Tumangkad. <laughs>
Uy, nag-bless ka ba kay Mami? Ayan.
Bless.
Ah, kain na.
Sige na. Sige na. Sige na.
Wala, sige na. May inihaw pa kaming isda.
O, mauna ka kasi ikaw papakain.
Ayan. Yan, sige.
O, sige na, Mami dear.
Sige na. O, diba?
Halika na.
Ayan na yung handa ni Zion. Yan ang birthday celebrant na siya nangunguna manguha.
Pati kayo na kayo.
Ayan.
Yubi.
Ano ah?
Yubi.
Color of the day, black.
Dapat ang birthday huli kakain. Bakit dito ang nag-birthday una kakain? Baliktad ata.
Kanina nga yung paglalaro, nauna yung birthday celebrant.
Diyos mio.
Sige na, mauna na kayo.
Oh.
Hindi ka na, isusunod na lang yung lechon.
Oh. Ayan.
Kasi hindi pa na toasted.
Ayos talaga ha. Birthday celebrant, una kumuha.
O, sige na.
<laughs> Ayan, sige na, sige na.
Sige na, mauna na kayo dyan.
O, diba?
Una kami, dahil malayo pa kami.
Ayan na po.
Wow, malayo talaga.
Papa, who's this? Oh, Manila kami.
Surprise!
Pa-Manila din si Mama J eh.
Louie! Kamusta?
Si Mama rin nasa Manila daw.
Ayan na.
Ay, kain na po.
Oh,
Sabay-sabay na tayo.
Ito mapuli ako. Basta mas lupa ako.
Tayo. Sige, sila ano?
Diet ka na.
Nako, may lagnat si Badit. Ay, bagay uso ngayon. Kaya hindi makalabas.
Oo.
You want to eat?
Sabi ko pa naman na, nasa yung dalaga mo, be. Ito pala si Isay.
Sir Adrian, kain na po.
Sige mo, wala kayo.
Sabay-sabay na tayo.
Oo.
Sabay-sabay na tayo.
Oo, sabay-sabay na.
Sige, sige, sige.
Bakit mo kailangan umuwi agad?
Marami yung dinuguan, ha. Kunti lang yung lagayan kasi yung lamesa namin cute. Super cute. Hindi nagbana sa mga katawan ng nakatira.
Wala yata mapagpapar ka noon sa inyo.
Sayang, sarap pa naman ng kinilaw. Hindi makatip. Ano si Mama Maureen, bahala siya.
Kasi sabi niya baka meron doon.
Nako, sinayangan ni Mama Maureen.
Gusto niya makakain, ayaw magpunta.
Oo.
Mamao, may kinilaw.
Kompleto na yan.
Yung dinuguan na ino-order mo kay Mang Albaw.
Ayan, kompleto, kompleto.
Ah, ito kay Mang Albaw to?
Oo, sige, mauna.
Kayo na.
Alam mo, siga doon, hindi ko alam yun.
Ano
Opo.
<laughs> Kumain ka na, Diyos ko.
Kasi gutom ka na. Kumain ka na.
Yan.
Anong, mamaya na.
Oo, yan, Ko yan.
Kumain ka na. Ako, kanina pa ako nabubusog.
Kain ng kain.
Kapatid di mga ibon niya pang
Tikim ako ng tikim.
Favorite ko rin kasi to. Favorite ko rin to, ma, kasi hindi ako nakakakain nito pag wala akong kasama.
Grabe talaga.
Kaya, kinakain ko siya kapag maraming tao lang.
Ayan.
Diba? Mahirap kaya magkilo-kilo ikaw lang.
No.
Malayo ka.
Sasayang lang.
Parang gumaganda ka lalo.
Eh, kasi nag-ano guys.
Kasi nagpo-for good na si Father dear.
Nagko-konti ng konti. <laughs> Sa Facebook.
Ang galing mo nga eh.
Ayan.
Sana all.
Ang samantalang yung anak, walang FB.
Eh, manager pa yan, no? Wala ko pa naging manager niya, wala nga ako Facebook.
Ba't nagsiksik ka dyan
Wala eh, di ko sila marunong.
Siksik ka talaga dyan sa...
Naghanap na sila, saan daw ang live? <laughs> Saglit lang ha, maya-maya pa ang live.
Ilalive mo pa.
Ha?
I-live mo.
Dito tayo.
Kasi magkukwento ako sa kanila.
Me! Ibaba ko nga ito.
Mamaya na, magla-live tayo. After kain.
Saan mo ilagay mo isa?
Ayaw mo doon.
Oh, ay, dito na ako.
Panoorin mo doon. Kalat yan.
Kasi ma'am, ano,
Para malapit sa kwento.
Ayan.
Ay, baka talaga naman.
Diba?
Ano?
O yan.
Ano na yan?
Ito ang pinakamaganda kong ate na, alam mo yon, siya yung panganay, ako yung kalagitnaan, pero parang ako yung ano, panganay.
Panganay.
Kasubrahan sa stress. Diba? Bakit kasi,
Hindi totoo.
ano?
Mata kasi na-stress.
Ikaw susunod sa'yo.
Ano is?
Oy, hindi ako dahil to. Walang pasok bukas.
Ay, nagsasarili na walang pasok.
Kung tumanda si Mama Ka?
Ikaw lang yung hindi papasok.
Kaya nga eh.
Parang ang sinini.
Ayun.
Tama na yan, tama na yan.
Mag-abroad ako eh.
Masyado na daw.
Sige na.
Maraming buhaya.
Maraming buhaya.
Punta na ako ng ibang planeta.
Nak, doon ka na kumupo ako dyan.
Ano lang ako, sinuglaw.
Tapos naglabas ka pa ng upuan pa.
Haluan na lang. Kaya nga, sinuglaw nga.
Ha?
Naglabas ka pa ng upuan na dyan sa gilid ng ano.
Sinuglaw. Sinilaw.
Tapos pailawan mo yung mga girl na dyan sa bar counter.
Sinugba, kinilaw, sinuglaw.
Kaya maglalasing bago umuwi.
Ano?
Wala.
Nako.
Para ma-rate si father.
Sakit na ng katawan niyan.
Tama ko nga ni Papa, ayaw.
Sakit ng katawan!
Parang may nalulosog ako.
Tinusok.
Sit here, dito ka na lang.
Tinusok yung kanyang puwit.
You sit here. Kain muna si Mama. Ano ito na kakanan
Ay, ang sarap ng dinuguan, te.
Pa?
Dinuguan pa lang natikman ko.
Dito po eh. Ewan ko na saan.
Lagyan mo yung service.
Kuya Sayon, bayo kami ha.
Ay, oo nga pala.
Sama ko sila, nandun si Mama.
Sinuglaw. I'm good.
Pa.
Uy, nandito yung paborito kong ano ah. Ang tawag dito?
Pipino. Ay, hindi yung kalamansi.
Balabayon.
Balibayon.
Dala lang ni Mama.
Ako din ako
That's my favorite, the balibayon.
Yun. Yan.
Oh, ito na ang lechon.
Ay, ano na?
Hello!
Ay, magka muna dyan.
Ay, ito ang lechon namin. Sunog na sunog.
Ayan ang litson. Maraming apoy. Ayan.
Kasi maraming uling, maraming apoy, kaya sunog na sunog.
Litson.
Saan kasi na uli?
Sa area ito.
Hanapin ko sana siya. Sabi ni B, ba't di mo in-invite si Isa?
Ayan.
Si Friends ko si Sir G. B! Ano? Kung kailan mo ng pagkain, doon mo rin dinadala dito.
Yun.
Dito na lang.
Yun, suko mo na yan. Sige na.
Salamat na siya. Wala na akong pagkain. Pero sakto lang talaga yung dating mo. Sakto lang talaga dating nyo, be. Kasi nagpupunta pa nga yan.
Hanggang ngayon, takot pa rin dyan. Oo, natrauma siya dyan.
Paano yan, Loy? Hanggang tingin ka na lang.
Kanya daw ang naiwan.
Kung may maiwan, Iwan.
Wala maiwan. Mga kain dahil ka doon, kain po.
Ako, kain na tayo.
Hindi ako kasi hindi ako pupunta sa loob tayo.
Hindi ako kasi ano, magbabayad ay siya sa ano, pabayad sa pinay. Doon sa may inkabo lang. Hindi yung ano, pang-reading naman.
Naghugas ka ba ng kamay mo? Ayaw ka na naman.
Yan na yung ulam natin. Yan lang. Dahil tayo.
Akala ko si Eileen. Ay, ano kasi ni Eileen pala
May sausawan sa
Mini cars?
Hugas sa loob.
Bakit ba doon?
Ay, may
May tao daw po.
Ano po?
Kain, mga kainday.
Too much and shy? One? One. One. Pero malaki, no? Nandito sa kanya, malakas daw din yun. Gatas. Buti na nga lang si Sayon, natigil na ko, hindi. Papadili ulit na siya eh. Sabi ni Iwatan, malakas na.
Bata
Dapat si Yui, di pa kumakain. Dalawa na anak nila.
Andito na ikaw kaon. Ako nabusog na ng tumilaw. Sige, ako nagtilaw kaina palas tres na tilaw.
Tigan-tigan.
Pagtikim ako isang plato.
Kumakain ko nga ito. Sabi nga ni Inday, hinanap ka. Pagdating mo, kumakain si nanay doon.
Nagtikim nga, pero isang plato yung tinitikman. Yung dinuguan, ang dami ko nakain.
Takot naman ako siya sa anak mo. Iyakin kagabi. Kahit anong kurkurma ko, siya. Pero gutom lang talaga yun. Kasi mga si kuya nag-aantay, sabi ko, eh, tawagan mo, Bi! Tingin mo!
Hindi ko alam kung anong oras sila. Hindi sila doon sa kabila eh.
Pag-play lang ikaw dyan na ka.
Wala nang tao pa sa camera. Hindi pa po doon pituan.
Paro.
Para papaingitin ko sila. Uy, salamat pumunta si Chang dito. Nawala na sa isip ko. Alam mo naman yun na.
Na kaya? At ang mga anak natin. Palit nila lang na. Ito pa nag-isip na daw siya ng ulam.
Ayan na. Kitang-kita na.
Hindi siya dumating.
Kasi ano
Ang galing yung biyahe nila.
Tapos,
Diyan lang sa ano?
Mama Tunat, nasan si Kuya
Si Totoy.
At saka si
Kararating lang din. Dala nung
Mama Tunat, ba't di mo pinapunta dito si Kuya Gaspar?
Dapat nagpakuha pala ako.
Pero magkanta na lang siya dito.
Sa kanya lang.
Hindi ko naman alam na yung mga time pala na yun nag-a-apply na. Malay ko.
Medyo wala invitation.
Kahit yung pangalan ko, wala.
Tapos cash na 500.
Kasi YouTube kasi kami. Pero yung pagkakataon sa tawag ko, nag-aan naman ang tawag. Natutuwa nga ako eh. Ang galing-galing mga ginagawa ni Mother, dapat pala siya na lang. Nag-edit na
Pinagtiisan muna namin ano yan, di ba?
Siya yung nag-ano sa akin, dahil na, sige lang ang post mo, mag-ano ka na lang.
Si Malay ko ba naman meron pala sinusunod?
Eh, ang dami ano, tinatanong ko, saan ba lang alam? Sabi niya, siya ang manager ko.
Kaya nga Facebook. Kaya nga, ang dami kong hindi alam. Ang dami sinusundan.
Ano na pala balita dito kay PJ Mader, no? Kasal na lang pala ba tayo?
Oy, galing akong bundok talaga nung ano.
Para maging lola eh. Ano eh, para may lasa ng Zumba. Mag-alaga na ng apo.
Kaya nga, tapos ano na?
Ewan ko sa kanya.
Hindi ako sa gala.
Busy doon sa gala.
Nasa, umakyat ako ng bundok ng ano.
Wait, wait. Bakit?
Magkutsara ka.
Ayun na ako umuwi, alas 5.
Hindi kontento pag walang kutsara. Ay, pag
Masarap magkamay.
Para matanggal yung dumi sa kamay.
Si Ate Tune.
Ano po?
Siya lahat nagluto, assistant niya si Manang.
Dito ka na.
Okay lang. Mas maganda magtuyo. Eh, sorry.
Kasi kung marami na
Si Rohan! Asan si Rohan?
Ma, hindi isda.
Kinukuha nila.
May inihaw doon na isda, Beth.
Yung huwag masyadong makalat ha. Diyan ka lang na
Friend niya si Mami Ceci.
Ayun, kumikita na yun.
Hindi yung kung saan ka na naman nakakarating.
Malungkot ako kasi ngayong buwan wala kami kita.
Oo, hindi pa na, wala pa akong earnings.
Sabi mo hindi sasabihin.
Isang buwan pa lang walang may.
Mga kaktig naman sila. Wala kami kita talaga, Beth. Ang layo ng akin, 50. Kay Aldrin, 91. Kailangan kasi $100 US sa YouTube.
Hindi, tayo mag-Facebook. Ayaw mo sa Facebook.
Nag-ano na rin yung Facebook ko, nagpaparamdam na siya kaso in-stop ko kasi natatakot ako na baka mali yung mga pag-pindot ko.
May dashboard pang sila. May mga tools pa.
Ganun talaga. Pero tuloy lang.
Ano niya?
Ay, mag-TikTok mga
Hmm? Gawin mo ako ng ano, account.
Wala naman kumikita sa TikTok.
Meron akong account sa TikTok. Ito na yung binira na.
Sa Reels.
Sa ano?
Pag may mga product.
Pag may mga product ka. Pero yung mga video mo, hindi yung kumikita.
Magkano mo naman produkto.
Nag-endorse.
Hindi yung maglalako mo sa ano, sa TikTok.
Kumikita sila sa mga yellow basket.
Oo.
Pero yung video mo,
May porsyento na sila, may sweldo pa sila sa company.
Ganun
Libre na kayo nito.
Hindi mo sa inihaw ko na.
Minsan naman.
Hindi pa nga ako na.
Ano? Huwag mo, lunok na lunok at baka hindi ka matunawan yan sa'yo.
Kaya nga.
Nguyain mo.
Ano kinain niya?
Lahat inihaw.
Lahat inihaw.
Tama yun para need mo na maraming go.
Kuya eh.
<laughs>
Salo lang tayo kasi di nauubos yung ano.
Doon, salita ka doon. Mga kapag si Randay. Mga magagandang aking mga bisita, mga binibini.
Sa opera niya?
Hindi naman. Ayun sa ang naman siya lang doon kahapon sa tita niya.
Sa ano kasi sa
Ngayon naghiga-higa. Nakalanghap na naman siguro ng kaibang amoy. Pag uwi.
Baka may naninigarilyo dun.
Kaso, magdalis ba ka? Nag-umpisa ka pa lang.
Ay nako. Sabi ko nga sa kanya, baka sa ninigarilyo mo yan,
Marami na nag-aaral sa akin na.
Gagastos.
maamoy mo yan.
Hindi naman.
May influenza ngayon natin.
Hindi ka.
Kasi ba parang
Ha?
Influenza.
nag-iwan ka ng bakas.
Oo. Uso ngayon ang lagnat niya.
Pag-iwan ng bakas, mag-comment.
Comment ka na.
Ano yun?
Wala nang bakas sa Manila eh.
Pero pag pinupost, hindi ko sinishare.
Outbreak na.
Siyempre, ganun siya mo yung
Kahit mga estudyante ko.
Hindi ka pakikinabang, hindi sinishare.
Out of 37 na estudyante, ang umano Influenza nga.
against sa rules.
Hindi yung mga mga na wala namang kwentang ano,
Ang pumasok sa kanya sa 25.
Ayan ang ano, sintomas?
hindi ka walang matutulot na. <laughs>
Anong gamot?
Wala. Kaya nga nasa bahay lang ako.
Oo, kasi ganit nag-aaral na kasi ni. Ngayong week naman na to, ano naman sila?
Ay, upo naman kayo. Upo po si Ruroy.
Online naman sila.
Sige lang. Yan, mama din.
Hindi na. Sinabihan ko na nga, ayaw man umupo.
Para diretso sa paa.
Diretso daw sa tuhod niya ang yun. Kinain niya.
Ba't na? Tama lang. Magpatibay mo.
Ganun tubig. Para maluto yung kinain mo, tapos puro ko ha.
Ano gusto mo? Hmm? Wala nga eh. Nabala ko.
Suot-suot nila yung binili. Yes. Dugo-dugo. Sinod ko na pantalon ko siguro.
Kay mga yukay.
Model ako kay Ukay.
Ilang taon ka na kay Sabas?
10.
2015 ka pala?
Mag-aasawa na.
So, dapat tutuliin ka na kasi 10. Sakto, 10-10.
Grabe siya.
Tutuliin.
Sa bakasyon? Sa December?
Si Tita Kali nagtutuli ito eh, sa clinic. Marami-rami siguro, may isang galon siguro na kulang kailangan. Tapos, chainsaw.
Ready na ba si Sarah?
Oops.
Yung sa probinsya, pinupukpok.
Ang kapatid ko, di pupok lang eh.
Yung bunso, pinupok lang ng ninong niya.
Ikaw, baloy sa kabaloy na ano, circumcise clinic.
Ay, yung ano, ito tuloy.
Si Tuloy kasi at saka si Sponpon. Ano eh, itak eh.
Mas maganda raw dun eh. Pogi daw.
Kapag itak?
Oo.
Natawa ko sa dalawa kong kapatid.
Pag ano daw, ganun eh, parang eh, nakatago parang gano'n.
Una, excited yung excited si Tony.
Eh, pag ano,
Ako muna po. Dapat salang niya pagka nagbaid ng kutsilyo. Sabi niya, sige, ikaw na muna po. Kasi, grabe, baka wala naman matira. <laughs> Sabi ko, ang tagal-tagal nyo naman sumala, kaya naglaba muna kami sa Marga. Pagbalik namin, matuli na sila.
Si Kuya Sasos, doktor to, hindi to pwede sa pukpok. Pwede.
Pati kulit dyan, umabot ka pa ng pukpok.
Ayoko ng pukpok.
Hindi.
Bunting ka na?
Hmm.
Huh? Kala ko umabot ka pa ng pukpok.
Salibre daw siya. Meron pa rin naman talaga di po kung pagusto.
Meron pa ba?
Sa probinsya.
Meron na gano'n?
Ano tapos ano, pakainin ka lang ng dahon ng bayabas, ngumuya ka habang
Ikaw din yung